Hi Yani, I'm Kira. Ang greatest multo ko na hinahaunt pa rin ako up to this day ay kung naging mayaman ba kami, andito pa rin kaya ang tatay ko ngayon? June 9 ng madaling araw, pauwi ako sa amin galing LU. Nag-request yung mama ko na bilhan ng papa ko ng tatlong Yum Burger. Pag uwi ko, he ate the Yum Burger so happily na parang walang sakit. And sabi niya, "Salamat sa pasalubong, nak. Sana nag-enjoy ka sa La Union." <laughs> June 11 ng madaling araw, nag-chat si mama. Di na daw siya kilala ni Papa. Then a few minutes, she called me. My father's gone. His creatine spiked to 1,000 plus and made its way to his brain. When I asked my mom ano nangyari, ang nasabi lang niya ay hindi natin kayang isalba si Papa mo. Wala tayong pera, anak. Kaya sabi ko sa doktor ko hanggang saan na lang po abutin ng asawa ko, okay na po ako. And it got me thinking, kung naging mayaman ba kami to afford healthcare, will this happen? Kung di ba ako pumunta ng LU, may pera sana kami pang save sa tatay ko. Hanggang ngayon minumulto ako, hindi ng kaluluwa ng tatay ko, kundi ng hinayang, galit at lungkot. Hindi man ito nakakatakot na kwento. Actually, nakakatakot na kwento siya. Hindi man ito nakakatakot na kwento na may multo o aswang. Pero para sa akin, wala nang mas nakakatakot pa sa mabuhay sa isang bansang mayaman lang ang pwede magdugtungan ng buhay. Oh no! I learned that sadness comes in waves. Parang alon ng LU. Sa una, nakakalunod at napakasakit pag hinampas ka. Pero habang patagal ng patagal, masakit pa rin naman yung hampas. Pero hindi ka na natutumba. Pero kalaunan, kahit tumataas yung alon, hindi na siya biglaan. Each waves will come further apart until each time in between gives us time to function. Yes, the waves of grief and sadness will never go away, but I'm sure I will survive them.